Good morning! Nandito kami sa Bohol at ini-experience namin yung bagong yate ni El ni Tarek. Grabe, nakakabaliw, imagine mo, wala nang kinikita namin. Pero na-realize namin ang lifestyle pala sa network marketing, unlimited. Lahat pala naiisip, no, na mga pwede maging buhay mo, na naging buhay ng ibang tao na naging super yaman, pwede mo pala makuha sa network marketing. Lalo na yung lifestyle ng mga sobrang yaman talaga na tao. So guys, may gusto ko i-share lang sa inyo kasi may nagtanong sa akin, sa AIM Global, marami pa rin ba tayong mga pa-join? Marami ba tayong pwede gawing milyonaryo pa rin? Eh, ang dami ng taong may alam ng AIM. Lalo na kung lahat ng kakilala mo, alam na AIM Global ka. Isa lang masagot ko dyan. For example, kung may dala akong baso ngayon, baso. Ang plano ko, kumuha ng tubig dito sa dagat. Sa tingin mo, mapupuno ko ba yung baso? For sure, mapupuno natin yung baso. Ano gusto ko i-share dito? Ang market kasi ng natin, lahat ng mga taong kailangan tulungan sa produkto as a opportunity para makapag-ipon ng malaking pera. Kung isipin lang, Pinoy na lang. Ang mga Pinoy sa buong mundo, parang kasing laki ng dagat na to. Sobrang dami. Na kahit may dala kang 10 baso, mapupuno mo yan. At magbitbit ka ng isang balde, mapupuno yan. Pero ang tanong, mauubos mo ba yung dagat? Hindi. Kahit drum-drum pan bitbitin mo, hindi mo pa rin mauubos yung dagat. Ang gusto ko i-share sa inyo, guys, sa sobrang laki ng market natin, baka siguro, ang konti, yung effort mo. Baka ang dala mo, baso-baso lang, kaya konti lang rin na nakapa-join mo. What gawin natin, hindi lang baso, balde-balde. What gawin natin, hindi balde-balde. Drum-drum talaga. Imagine niyo, sa drum-drum na imposible talaga na walang papasok sa grupo mo. Anong gusto ko sabihin sa inyo? Malaking malaki ang market po natin, kaya dapat ang effort mo, malaki rin. Kung everyday, nag-generate siya ng every week pay-in, para gawin natin every hour, for sure, magkakaroon ng everyday pay-ins at leaders. Grabe, power.